Nahahawi niya yung tubig kahit pa paano bumababaw. Wag lang makakapasok yung tubig sa ating karburador. At syempre, stop tayo. Nako, kawawa tayo guys. Tutulak tayo nito. Malayo pa naman ang papasukan natin. Hello guys! Good morning! So, welcome to Naiah's Vlog again. So, for today's video guys, September four, twenty twenty-four. So, biyahe tayo from Bulacan to Manila. Kamustahin natin ang kahabaan ng MacArthur Highway hanggang Manila. So, shoutout tayo guys sa mga bagong followers ni Naiah's Vlog at naway mag-ingat po tayong lahat kung saan mo kayo nandoon. At eto nga po ngayon guys, sa buong Bulacan ay wala akong pasok dahil po sa habagat ng bagyong Enteng. So, ingat po ang lahat at naway safe po kayong lahat. So, hello po sa inyong lahat guys at naway samahan nyo ako sa biyaheng ito. At naway wala akong baha na madadaanan. So, meron tayong Lane two sa bandang Dalandanan sa may Valenzuela at Balantay. Sa rin ng Bulacan at Valenzuela ay may konting pagbaha. So, doon tayo dadaan sa, kung nanonood kayo ng ating previous na content. So, doon tayo dadaan sa may Banga. Na dati sabi ko ay, uh, ano ba sabi ko sa lugar na yon? Hindi Banga eh, uh, Bangkal. So, sa Banga tayo dadaan ngayon para paglabas natin guys, sa may MacArthur Highway tayo. Almost parang nasa Valenzuela na tayo paglabas. So, stay tuned lang kayo guys at dyan lang kayo at sabay-sabay tayo magbiyahe, no? So, sana guys, safe tayo makarating sa ating papasukan. Sa mga papasok sa opisina, yan, mga maagang gumising para hindi malate dahil syempre hindi natin alam kung ano mangyayari sa dadaanan, kung may baha ba, kung safe ba or what. So, yan, ang mga estudyante dito sa Central Luzon, Central Luzon ay wala akong pasok, kalimitan sa mga yan ay mga binabagyo ngayon. So, I hope this time or this uh, day ay safe na po lahat tayo dahil ilang araw na tayong binagyo mula ng Lunes hanggang ngayong araw na to, Wednesday, September four. So, pagpasok na pagpasok ng September, ay I mean ng ber months ay medyo binabagyo na tayo. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe kay Naiah's Vlog sa page po ng F B, uh, please subscribe. Search nyo na lang din po uh, sa uh, inyong mga Facebook, ang Naiah's Vlog, same as uh, our YouTube channel, Naiah's Vlog. So, maraming maraming salamat po. Uh, ay, uh, parang yata ang ating YouTube, uh, I mean ang ating page yata ay nasa six point one followers at ang ating YouTube channel ay nasa five point one. So hindi sila masyado nagkakalayo, almost one K lang ang kanilang difference. So guys, sa mga hindi nag-almusal, almusal lang kayo. So ang aking almusal kanina ay bago pumasok ay masarap, masarap na tocino at itlog na may kasamang uh, suka, sausawan. Ayan. Tapos may kasamang sinangag. Ayan. So sa mga ganitong oras guys, medyo talagang maluwag ang daan, no? Kasi walang pasok. Unang-una, walang pasok, binabagyo. So ang mga private sector lang ang almost na may mga pasok ngayon. Mga public uh, sector, walang pasok, no? So sa ngayon guys, uh, nandito tayo sa may Marilao, Town and Country. So medyo maambon-ambon, naway makapasok tayo ng hindi umulan para makapag-video uh, pa tayo. Kasi once na umulan at bumagyo, I mean umulan ng malakas, syempre tigil ang ating video. So hindi naman water resistant, so waterproof ang ating cellphone. So sa mga O F W natin dyan, na mga taga uh, mga bagong followers na Naiah's Vlog, sa mga O F W natin dyan, shout out po tayo sa inyo. From Singapore, Hong Kong, Taiwan, Saudi, U A E, uh, Dubai, yan, Amsterdam, sa mga followers natin dyan. Good morning, good morning sa inyo. At uh, parang yatang matutulog pa lang yata kayo ngayong oras na to. Ang oras natin ngayon ay parang quarter to seven A M in the morning. So ayan guys, shout out po sa inyo sa mga O F W natin, mga subscribers ni Naiah's Vlog. So ayan, parang dito ngayon tayo, no. So ito naman baha na to, kalimitan talaga pag umuulan, medyo talagang bumabaha na dito. So sa mga barangay natin, ayan, no, Barangay Marilao. So sa mga ganito guys, uh, kahit naman walang bagyo, basta umulan na malakas, medyo may baha talaga dyan, ano. So ayan guys, na sa mga bagong o sa mga patulog pa lang natin mga O F W dyan, shout out po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin kung sino kayo. Basta nakasubscribe kayo kay Naiah's Vlog, once na narinig nyo to, sa inyo po itong video na to, at shout out po sa inyo. Ayan, medyo maambon-ambon na guys, uh, ngayong araw na to, August, uh, August, September four, twenty twenty-four. So may mga konting pagbaha pero passable naman sa lahat ng sasakyan ang MacArthur Highway. Ayan, so ngayong araw, ayan. So itong update na to guys, sa may Marilao to, no. So hindi ko masyadong alam kung saan sa Marilao to, pero ito, ayan, medyo common talaga dito guys, binabaha talaga. So sa mga taga Marilao, ayan, ang baha. Ano pa yan guys, ah, ah, habagat pa lang yan, ah. So wala pa tayong masyadong bagyo. I mean, ang bagyo kasi guys, nakalabas na ngayong oras na to sa par. Ah, wala na tayong bagyo, wala na signal. So ang nagpapaulan na lang talaga ngayong araw na to, yun yung habagat, no. Na nagpapaulan dito sa gitnang Luzon at sa iba, bandang iba, uh, bandang itaas ng Luzon.
So guys, pa-comment nga kung hanggang saan umabot ang video na to, kung saan man kayo napalupalok, kung nasan kayo at nakikinig kayo ng ating video. Pa-comment naman ako guys kung tiga saan kayo, at sa next video natin guys, sa shoutout ko kayo. Ayan. So guys, itong lugar na to, uh, crossing ng Marilao. Ayan, ang crossing ng Marilao. So okay pa naman, walang traffic, walang baha. So kanina lang may napuntahan tayo itong baha, pero hindi naman siya baha actually dahil bahang ulan lang naman yun. So I hope at uh, I pray na makapasok tayo ng ganito lang yung panahon na hindi umulan gaano, uh, walang ulan. So ayan guys, so high tide na naman. Ayan, mataas ang ilog ng Marilao. Medyo nakikita nyo, ayan, medyo nakikita nyo, mataas ang ilog ng Marilao. Ayan, medyo mataas na naman ang agos. Ayan. Medyo mataas na naman po ang ilog ng Marilao. So sa mga malapit po sa ilog ng Marilao, ingat po tayo mga kababayan ko Bulakenyo. Ayan. Shout out po tayo nga pala sa bayan kong Bulakenyo. Ayan, sa mga taga Bulakenyo. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Naway safe po tayong lahat at mag-ingat talaga tayo, mag-ingat tayo saan man tayo lupalop pupunta o saan man tayo pupunta. Kung wala naman kayo guys gagawin sa labas, ah, manahimik na lang kayo. <laughs> So ayan guys, kung nakikita nyo, no, yung bandang pupuntahan natin medyo madilim, malaki ang dilim. So sana dilim na lang yan, no, wala nang ulan kasi pag once na umulan, tigil ang ating video recording. So yan. So shoutout din tayo sa D P W H. Yan. Hindi ko alam kung ano nakakasakop dito, kung Region three, kung Bulacan, ayan, D P W H ng Bulacan. Shoutout po sa inyo. Ayan. Ang mga gumagawa ng daan dito sa Bulacan. Ayan. Sa mga nagpapaganda ng daan. Ayan. I hope okay naman. So approaching tayo sa S M Marilao. Ayan. So ang dating S M Marilao ay binabaha rin na malalim. Kaya lang medyo ngayon hindi na kasi tumaas na yung kanilang kalsada, tinaas na, no. Pero dati to mataas talaga to. Ayan. So kung nakikita nyo, ayan guys, medyo baha na dun guys. So ayan no, sa Marilao. Kasi ano yan eh, apaw ng ilog yan eh. Yung nakikita nyo na yan, ayan oh. Not sure ah, kung galing sa ilog yung Marilao yan kasi medyo umapaw na, no. So kung medyo napapansin nyo guys, yung pupuntahan natin, Manila, parang medyo, ayan guys, medyo ano na, ah, tawag dito, madilim. Ayan oh, medyo madilim na. Sana ay wag nang bumuhos ang ulan. So marami tayong mga kasabayang paluwas ng Manila na ayan, traffic ba to? Sana traffic lang, no? Uh, wag naman sanang baha dito. Sana traffic lang to guys. Naku, mukhang malalim baha dito ngayon ah. Naku.
Mukhang malalim ang baha dito. So I hope, ayan. Ako, yan sinasabi ko, baha na guys dito sa may bandang Marilao. Pero sana passable naman to. Passable, passable. Ayan, Marilao pa lang tayo guys ha. Hindi tayo makalabas. High tide yata guys. Sana makalabas tayo, makalabas tayo. High tide kasi guys, kaya medyo ayan. Ayan, sana makalabas tayo guys, makalabas. I mean, maka makaabante tayo. Sana, sana guys, sana, sana. Ayan, traffic guys. Dito pa lang yan sa Marilao. Ayan, magtanong tayo sa motor kung makakadaan. Ayan, wala pang ulan yan guys ha. High tide pa lang yan guys, high tide pa lang. Kaya naman ito na motor natin. Kaya lang syempre, ayoko rin naman mabaha tong motor natin eh, no? O ayan, maraming ayaw dumaretso. I mean, ayaw umandar, ayaw stock up muna sila dito. So sana makadaan sila, no? Daming ano, stranded. Ayaw nang tumuloy. Ayaw nang tumuloy. Diyan nagta-traffic. Sana, sana itong baha na to ay kaya naman. Kaya naman. Magtanong tayo sa mga nakamotor kung kaya naman. Tatanong tayo. Ayan, kaya naman ng motor natin. Kaya lang syempre, ingat pa rin tayo. Mahirap na. Yan ang ating ang ating tawag dito, ang ating kalbaryo pagluluwas talaga ng MacArthur. So, dito tayo tayo sa gitna guys ha. Dito lang tayo sa gitna. Marilao to guys, Marilao approaching. I mean, lagpas na tayo ng S M Marilao, no? So, nakakadaan naman, kaya lang yung mga ibang motor talaga ayaw magbakasakali. Nakadaan daw yon?
Oo, oh, nakadaan daw, nakadaan daw.
Oo.
Kaya.
Eh, ayaw naman ng iba eh. Nakadaan naman yung iba. <laughs> So, ayan guys, uh, Marilao tayo. Kayang-kaya naman ng ating motor. Ayan, gutter level lang. Gutter level. Kaya naman. Kaya lang syempre iba ayaw lumusong na, no? So, ayan ang Marilao. Kung gusto nyo mag-swimming, nandito tayo. Ngayon tayo, nandito tayo ngayon. Iyon, no? Pag napasukan yung tubig ng ating motor, wala, kawawa tayo, no?
<laughs> High tide to guys, no? Gawa lang to ng high tide, no? Wala pa yung talagang habagat dito. I mean, wala talaga yung baha pa dito ng ano, ng motor. So buti na lang kamo at medyo nasundan natin yung sasakyan. I mean, itong kotse. Para at least nahahawi niya yung ano, nahahawi niya yung tubig kahit pa paano bumababaw. Wag lang makakapasok yung tubig sa ating karburador. At syempre, stop tayo. Nako, kawawa tayo guys. Tutulak tayo nito. Malayo pa naman ang papasukan natin. Kayang-kaya naman. Actually guys, itong baha na to medyo mababa pa to kumpara noong mga nakaraang taon na binabiyahe natin ng Bulacan to Manila na halos kalahati na ng ating gulong. Pero syempre, mahirap, mahirap talaga. Mahirap, mahirap. So ayan guys, medyo nakarating din tayo, naka ano tayo, naka sampa tayo ng maganda. Ayan, so I hope, ayan, kung mapapansin nyo guys, medyo madilim na ang ating pupuntahan. Medyo madilim na talaga dito sa may bandang papuntang Manila. Ayan guys, kung nakikita yung dilim, ayan, ako, nawa ay wag naman sanang umulan. Nasa Maynila pa lang, ay nasa may Kawayan pa lang tayo, baha na kaagad guys. <coughs> Wala pa tayo sa Valenzuela guys. Ang isa pang baha sa Valenzuela ay ma, ma, maikutan naman natin sa ibang daan. Kaya lang syempre, ayan. Yung baha na yan guys, high tide pa lang yan sa pagkakaalam ko ha. Pero medyo may pagka, ano pa rin naman, ah, tawag dito, ah, dahil sa ulan yan, gawa ng ulan at high tide kaya sabay. So guys, medyo umaambon no, ah, try natin makapag video recording pa no. Pero pag di na, hindi na kaya ng ating video, ay kaya ng cellphone, na stop na tayo no. Tutuloy na tayo ng Bulacan, update natin mamaya-maya kapag okay na doon. Ayan, medyo umaambon na guys eh, medyo umaambon-ambon na. Medyo umaambon-ambon na, nawa. Ayan, shit, malakas na ulan guys. Ayun na guys, bye-bye guys, bye-bye, bye-bye. Tatabi lang tayo, medyo malakas na ulan, bye-bye. Thank you for watching guys. Hindi tayo nakarating ng Manila. Ayan, medyo umulan na. Bye-bye, bye-bye guys, bye-bye, bye-bye, bye-bye.